Lahat. Ayan, magandang umaga po. Ayan. Habang inaayos natin ang ating camera. Ayan, magandang umaga po sa lahat. Today is January 13. Ayan po, holiday po dyan sa Pilipinas. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po subscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, at ako po ay naka-ready ng papasok sa trabaho kaso maaga pa po. Time check, it's 7:17 a.m. Saudi Arabia time. Sa tabi lang po ang ating opisina, so malapit lang po. Alas 8 po ang pasok natin, kaya pwede pa po akong mag-live. Ayan, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please naman po. Ayan. Ayan. Kagabi po dito sa Dammam ay, ano ba 'to? Umulan po. Umulan kahapon. Pero malamig na, pero hindi ganun kalamig last 2 weeks, yung sobrang lamig. Ay ngayon okay lang, tolerable po yung lamig niya, kahit hindi ka na mag-heater, kayang-kaya po natin. Ayan po. Somewhere. Mega love shout out po sa lahat, sa mga nagtatanong po. Yung sa una kong channel ay hindi po siya na-demo. Bagkus ito po ay aking second channel. Back up po natin kung may mangyari po sa ating first channel. Dati po kasi ang daming nade-demonetize. Di ko alam kung anong ginagawa nila sa channel nila. Kaya hayo nade-demonetize. Pero syempre, advance tayo mag-isip. Kahit wala naman tayong ginagawang kwan sa ating channel, eh mayroon pa rin tayong backup. Ayan po, lalong-lalo na pag nagla-live ka, may backup ka pong isang channel po na at least may nanonood. Diba? Ayan, mega love shoutout po sa lahat sa mga nandiyan. Magdikitan po tayo dyan at magmahalan po. Diyos ko po, Ninong, Diyos ko po, Ninang. Kalimutan ko naman po. Nakalimutan ko na naman. I who have nothing, I have no one. Ayan, sa mga nandyan, magdikitan po tayo dyan at magmahalan. Huwag po natin ipagdamot po ang ating mga saging. Ayan, at least may 10 minutes lang po tayo ay okay na pong pag-update po sa ating mga YouTube channel. Ayan po.
Mas okay na po na may nagsasalita kaysa itututok ko lang po at iiwan ko po. Di ba? Ayan po, magdikitan po tayo dyan at magmahalan. Huwag po natin ipagdamot ang ating mga saging. Ang saging ay nabubulok po. Patamsak na lang po sa mga nandyan. Baka naman po. O, di ba? Patamsak naman. Bakit hindi nagtatamsak yung iba kong mga kwan? Ayan, mega love shout out po. Tusok lang po tayo ng tusok. Tusok ng tusok. Ayan po. Mayroon na tayong 4 minutes. Ganun po kabilis ang ating live for today. Kaya wag na natin ipagdamot. Go lang tayo ng go. Hello po sa lahat. Ayan, magdikitan po tayo yan sa baba. Ibigay ang dapat ibigay, idikit ang dapat idikit po. Ang aking ilong. Ayan po. Ayan po, magdikitan po at magmahalan. Mega love shout out po. Today is January 13, 2025. Welcome po. Malapit na naman po matatapos ang buwan na to. Magpe-February na naman po. Ayan, sa mga nagbakasyon nung holiday, nagbabalikan na po. <laughs> Ayan po, magdikitan po tayo at magmahalan po.
Di ba? Huwag po natin ipagdamot. Hello po, naka 6 minutes na po tayo. 4 na minuto na lang po. Samahan niyo po ako. Patamsak na lang po sa mga bibisita dyan. Ayan po, sa mga bumibisita, patamsak na lang po. Ayan, kung bakit tayo nagla-live ay ibig sabihin wala po tayong mai-upload. At least, na-update po natin ang ating channel po. Diba? Ayan po, idikit ang dapat idikit, ibalik po natin ang dapat ibalik. Ayan, may 3 minutes na lang tayo. At ayan po, tapos na naman ang 10 minuto po. Ganun lang kabilis. Ayan po. Hello. Ayan, may 2 minuto po tayo, kaya samahan nyo pa rin po ako. Di ba? Bakit ganun ang aking white t-shirt? Parang nalaspag. <laughs> Ayan, mega love shout out po sa lahat. Magdikitan po tayo dyan at magmahalan po. Huwag po nating ipagdamot ang ating mga saging. Ang saging po ay nabubulok. Ayan, idikit ang dapat idikit. Meron pa po tayong 1 minuto po. Makumpleto ang ating 10 minuto. Ayan po.
Ayan, sa mga bibisita po, mag-iwan lang po kayo ng bakas at babalikan ko po kayo. Ayan, bisitahan mo ako, bibisitahin din po kita. Ganyan din po ang labanan. Ayan, mega love shout out po sa lahat. Ayan, mega love shout out po sa lahat ng nandiyan. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin sa araw na ito at nakumpleto po natin ang 10 minuto. Sana po sa susunod ay kasama ko rin po kayo. Ayan po. Lahat ng malalaking mga YouTubers, mga vloggers ay nagsimula din po sa maliliit. Kaya wag po tayong mawala ng pag-asa, laban lamang po tayo. May nunood o wala, laban pa rin po <laughs> tayo. Wala pong mawawala. Ayan nga, keep fighting po. Ang natatalo ay yung sumusuko. Maraming salamat po.